Morning po. Morning. Dito na po ako ngayon sa bayan ng Marikina. Ayan o. Yun, dito ako sa Rainbow Fountain. Mula Antipolo, isang oras. Yan. Ito po ang ubal ng Marikina, ubal. Grandstand. Guys, napagod ang lolo. Pagod na po. Kaya mag-relax muna ako dito sa gilid ng Rainbow Fountain ng Marikina. Yan guys, oh. Pawis na. Ah. Ah. Yan. Bike lang po, bike. From Antipolo to Marikina with love. <laughs> Ayun, ayun oh. Ha. Hindi na ako papasok sa ubal. Kasi napakadami tao dahil wala pong pasok ngayon, holiday. Ito po ang intersection ng Marikina po. Intersection ng Marikina po ito. Yan po ang kanilang logo. Yan po. Yan. Marikina City. Ubal. Istambayan. Tulad nito, may mga dami kalapati. Yan, dami kalapati. Tapos, ito po ang Marikina City. Uy, nagliparan. Ang dami. Binulabog ng bata. Ito po ang intersection ng Marikina. Tapos, Marikina Diagnostic Diagnostic and Medical Art Building. Amang Rodriguez Memorial Medical Hospital. Yan. Nirenovate po. Yan. Ngayon, yan ang pinakapalengke ng Marikina. Pinakapalengke, yan. Okay, guys. Ah, ah, konting-konti pa. Ilang minuto na lang.
Okay guys. Kaya kami dala bag. Yung puso ko sa puso ko, yung puso ng <laughs> saging na mula sa bundok na kinuha ko, ibibili ko dito ng isang kilong munggo at isang kilong sugpo sa bayan ko ng okra at alugbati. Guys, paborito ko yan eh. Kaya sinadya ko sa Marikina. Pangalawa, papawis pa din. Okay. Yung aking naharbis na langka, mamaya ko na tirahin yun pagdating ko. Okay guys, ten four, ten four. Ay, hindi pala. Kaya shout out muna ako. As usual, mga Biga family. Bilyar, Undon, Sevilla. Sa side po ng airpot ko. At sa side ng airmat ko, anang side na pala ng airmat at airpat ko yun. Side naman ng asawa ko, mga Haranilla at Corrales. Ganun din sa aking mga manugang dyan sa Lawang. Pamilya nila. Andito sila lahat sila ngayon sa poder ko yung manugang ko eh. Yung sa Lawang, mga Eroma family, Adriano family,
Dan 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 dan.
De La Peña family, Pisca family, Jarisco family, Grande family, Bayaw Bridge, Bayaw Belmore. Shout out sa inyo. At ang pinakapugi kong Tio June Haranilla sa Tanay. Shout out. Kapatid ko sa Pampanga, Orlando Biga, shout out sampu ng iyong pamilya. Kapatid ko sa Pasig, mga Biga dyan, Rosel, Evangelista. At kaisa-isa kong natirang kapatid sa Bacolod, Junita Biga Puente, shout out sa inyo lahat. Okay. At sa lahat ng mga kaibigan ko pa, kadami, hindi ko na masambit ang iba. nineteen eighty-two batch, Southern Negros College, Binalbagan, Negros Occidental. nineteen eighty-two College, nineteen eighty-two College, kung saan man kayo sa mundo, shout out sa inyo lahat. Okay, ten four, ten four guys, ten four.